Yan po yung mga lupa na nahukay po ni Bossing. Mabilis lang po si Bossing maghukay. Bayan na po, puno po agad yung bangka. Tapos ayun pong isa pang bangka ay may laman na po uli.
Bakit?
Mabilis lang po si Bossing maghukay ng lupa. Tilat, kuha ka pa doon ng ulam. Tunan, kuha ka pa doon ng ulam. Hoy, marami pang ulam dito, aha. Oh, ah. Marami pang alimango. Oh. Mga gutom na po. Almusal ay dalahan na pati tanghalian. Hello po, magandang araw po sa inyong lahat. Bali, nandito po kami ngayon sa Palaisdaan at meron po tayong patrabaho dito. Sina Bossing po, kasama si Tilat at saka si Jancent ay mag-aayos po sila ng mga tilas. Mag-aayos po sila ng mga prinsa. Magtatambak po sila ng mga lupa. Yan, bali dala-dala ko po itong high chair ni Teo at nandito rin po sila. Dumating na po sina Bossing. Sila po ay nagtilas na dun sa dulo. Bossing, tapos na?
Di pa.
Ah, meron pa. Sina Bossing po ay nagmemerienda muna. Ay, ako po'y magluluto na po ng ulam. Ako naman po'y may sinaing na. Papandawin ko po dito yung isda. At ito po yung lulutuin ko. May binihay si Bossing na isda. Ah. Wow. Ito po yung isda. Sisigang ko po ito. Lilinisan ko muna po. Tataktak ko na po itong isda. Ah. Ba, may langis uli.
Oh, dami.
<laughs> Hirap na ang palabasin. Ayan guys, at ito po yung mga isda na lulutuin ko. Ayan. Sariwang-sariwa po ito. May isang hipon, may langisi. Saka po ito ah, tagpi.
Nasaan?
Lilinisin ko na po itong isda para maluto na po natin. Ito po ay sasabawan lang natin na may sitaw. Ayan guys, bali, isinaklang ko na po itong aking niluluto. Ito po ay may mga rekado na. Ito po ay basta ko lang sinabawan para po itong bulanglang. Yung po ibang mga gulay, nasa ilalim po na yung isda. Ayan.
Papakita ko muna po si Bossing dito sa kanila pong pagtitilasan. Sila po yung kanina pa nagtatrabaho. Maaga po sila. Sila po ay kumuha na ng lupa doon sa gitna. At nandito po yung tilas. Nanang Tito Emil. Ah, siya ang naghuhukay. Si Bossing po pala ang naghuhukay po ng lupa doon sa gitna. Siya po ay nakabangka. Pinupuno po niya ng lupa yung mga bangka. At sinatilat naman po ni Dantunan o Marimar ay nagtitilas na po dito. Malaki po pala ang tilas. Ano yun? Ay, alimango! Siya nga, honey, sinipit ka. Sinipit po yung damit ni... <laughs> Ay, nasasama ko doon sa sinigang ko.
Nagaling dun sa loob ah.
Ay, doon sa niluluto pala ni, ano, ni Milot. Uy, mataba. Mabigat. Nasipit po si... <laughs> Mahigit damit mo ang nasipit.
Ba, masakit-sakit Galing dito sa loob ah.
May lungga, tilat.
Kaya pala kakalukalugbog.
May alimango pala. Ipapalahok ko na lang po ito kay Milot dun sa kanyang niluluto.
Sayang yun.
Ayan po. At si Bossing po iba, pa. Siya po ay naguhukay po ng lupa dun sa gitna. Yan po yung mga itatambak po nila. Milot, oh, isahog mo doon sa lulutuin mo.
Oh, malaki.
Sinipit ang damit ng kuya Tilat.
Ay, nahuli po yung ano.
Ay, hindi eh. Flying kiss mo na. Mwah! Mwah! Isa pa, flying kiss pa, isa pa. Mwah! Isa pa. Mwah!
Oh, kiss sa lula, kiss sa lula. Mwah.
Mwah!
Mwah.
Mwah! Flying kiss mo na, flying kiss. Mwah! Isa pa. Mwah! Yung flying kiss ng napipilitan. Mwah! <laughs> Payak na. Ayan po, at bali kuluan na po. Maluluto na po itong aking sinaklang. Ayun po, bali si Bossing ay nakapuno na po ulit ng isang bangka. At kinuha po ni Marimar. Ayan, kinuha na po yung isang bangka na puno po ng lupa. At si Bossing po ay nagpaiwan pa doon sa gitna. Nagpaiwan pa po si Bossing at siya po ay naghuhukay uli. Pupunuin po ulit niya yung isa pang timba, isa pang bangka.
Bayan na po si Jansen. Si Jansen, si Dantunan o Marimar. <laughs> Marami po yung pangalan. At bayan po si Tilat ah. Yan po yung mga lupa na hinuhukay po ni Bossing. Yan po yung buo-buo. Yan po yung itatambak po nila dito po sa tilas.
Saan dadaan? Dito kaya natin sa kabila. Kaya naman natin dito pala sa dilan.
May tatanggalin sa lock.
Yung isa.
Yun po palang bangka ay kasya po dito sa loob. Lusot po.
Lupya. Ay, papa.
Sumisid ka. Ayun, pababaw.
Yun pong mga lupa ay diyan po nila ilalagay sa
Ayun,
gilid po ng prinsa. Yan pong nila. Hindi mo nahuli, Tilat, yung alimango.
dito nagtapos dito na.
Ah, nagpunta na rito. Baka yung ibang isda na diyan na rin ay han eh. Mabigat po yung lupa.
Kaya lang kilo yan.
5.
Eh. Murang tabli.
Yan po yung hinukay ni Bossing. Malalaki po yan at buo-buo. Sa palagay mo, ay! <laughs> Ay, ano nang nangyari? <laughs> Tumaob na.
Let's go. Baka mapasado nga aking kamay sa kanan.
Yun naman pong lupa ay buo-buo. Yun po hindi agad-agad matutunaw. Kakapain na lang po ni Dantunan. Sisid, tunan.
Hindi, mababaw naman.
Maganda nga pagdampot pa ganan, ha?
Oh, bigat na yun. Mga ilang kilo kaya yun, Tilat?
Ba, baka ito may 20 ah. Sampu.
Bigatan eh.
Oh.
Niyuyugyugan po ni Tilat yung lupa para po madasik, madigpi. Para wala pong awang.
Eh. Nayanig. Kaya, <laughs> para ka lang nag-ano diyan tilat, ayan eh.
Naglalandi. Para lang naglalandi. Isip na.
Tik madami na agad yun ah.
May lang po't ngayon ay mahangin. Kahit lang po mainit ay hindi bantaak.
Bigat ito.
Mahangin po.
Mabigat pa sa akin yun ah. Ha? Mas mabigat pa sa akin eh.
Iyan po ay pupunuan nila ng lupa. Papantay po nila diyan sa taas ng prensa. Kaya si Bossing po ay naguhukay pa rin ng lupa dun sa gitna. Dapat po ay mapantay po yung lupa dito sa semento. Diyan po ah.
Mamaya pala itatawag ulit niya.
Doon mo itatawag. Doon na sa para doon bumabaw. Ah, pag dito ay bababaw ng bababaw. Ayan.
Meron pa tunan, wala na. Wala na daw po. Babalik po uli nila yung bangka doon kay Bossing. At yun pong isang bangka naman ang dadalhin dito. At yun po ay may laman ng lupa. Iyan naman pong isang bangka ngayon ang iiwan kay Bossing.
Tara, tara, masugod na. Hindi na ko din. Saan? Ano? Sayang, maliit pa naman.
Yung pong bangka ay babalik na uli ni ito nandun po kay Bossing. Para yan naman po ang malamnan po ng lupa.
Dalawang bangka pa ito. Ilan? Madalawa pa ito.
Dalawang balik pa.
Yan lang.
Ihahatid na po ni Jansen. At yun naman pong isang bangka ang kukuhain po niya.
Hindi ko dito kabila.
Ipapalit po niya ayun. Yun naman pong isang bangka ay meron ng laman.
Saan?
Bayan na po ulit si Jansen. Dumating na po. Kasya tunan niya isang bangka, hindi. Parang mas malaki po yung isa namin bangkang iyan. Parang hindi po kasya. Ah, kasya, tilat.
Hindi. Atras eh.
Atrasi daw. Hindi daw po kasya. Medyo malaki po iyan ay yung bangkang iyan. Yan po yung mga lupa na nahukay po ni Bossing. Mabilis lang po si Bossing maghukay. Bayan na po, puno po agad yung bangka.
Mamaya marinig.
Tapos ayun pong isa pang bangka ay may laman na po uli.
Bakit?
Mabilis lang po si Bossing maghukay ng lupa. Puseng, dali mo na muna dito at kakain muna. Sarap ng hangin. May ginalang po't mahangin ngayon ay kung nagkataong walang hangin at bantaak. Grabe po kainit. Bayan na po si Bossing, padating na din po.
Ako na yun ay. Ito na daw.
Talagang ang trabaho po dito sa Palaisdaan ay hindi biro. Parang isang sakong palay ha. Bayan na po si Bossing. Dito po sa fishpond ay marami pong buko. Ayan po ay marami ring bunga ah. Oo, sinabi ko na. Bayan na po si Bossing. Yung bangkang isa po ay lusot. Pero yung isa pong bangka ay hindi po magkasya. Medyo malaki po. Ayan po si Bossing. Kahit naman po mainit ay maginhawa po yung kanilang pagtatrabaho at kuwan. Kasama na rin po yung paglalangoy.
Ano dito?
Lalim pala rin eh. Kala ko dito humibas na.
Meron po ito lang, nabalik naman.
Ha? Balik. Alin?
Isda na.
Parang masarap maglangoy eh. Kanina, Bossing, ay nakuwan. Pag walang naalalay, natitingkalag.
Aray, oh.
Ano? Wala, wala ko na. Arjun, halika muna.
Kanina sinipit si Tilat ng alimango. Sa damit. Mahigit sa damit.
Yung laman, lumango doon kanina. Sila ay natugtog.
Oh. Sana. Basta may saong. Diba siguro.
Ano yun, Bossing? Alimango?
Ba, ayan nga yun. Alam mo? Hindi.
Napakan.
Doon lang sa...
Ah, isda!
Isa pa.
Ah.
Ha? Isa pa.
May isda po. Naapakan si Bossing. Magaling manghuli, Bossing, yung paa mo, han eh. <laughs>
Pagka yung magigitna, hindi yan.
<laughs> Na doon yung bihayan. Ako muna po ay nakaupo dito sa gilid. At sobrang init po. Ah. Ay dito po ay maginhawa sa aking pwesto. At si Bossing po ay nag ano muna po ng alimango. Ilalahok po ni Milot dun sa kanyang lulutuin.
Ano yun? Isda ano? Yun na.
Ano yun?
Isda yan?
Isda.
Ay, naku.
Nadurog na. Teo! Mahala ni Lola! Teo! Mahalan ko! Si Teo po'y napakalikot na. Hindi pwedeng walang bantay. Sabi ko po kana Milot at kay Balay, kahit walang magawa, basta si Teo po ay bantayang maigi. Teo namin! Mahala ni Lola!
Talakitok ba kayo?
Ay, ito.
Teo! Timmy! Nandito po si Timmy. Bossing, pabalik ka uli doon. Si Bossing po ay pabalik uli doon. Pasama! Si Bossing po ay pabalik uli doon. Maghuhukay po ulit ng mga lupa.
Teo! Mahalan ko po yan! Mahalan ko po!
Huwag din, mainit.
<laughs> Eh, maulit na po yan. Kasi palakad-lakad na. <laughs> Wala pa naman paa.
Mainit nga din.
Yan, sige.
Mainit din yan.
Lakad kayo, lakad. Ayan guys, bali, ito na po yung ating sinigang na isda. Tapos ito po yung ating kanin. At ito po yung niluto ni Milot na buko. Ginisang buko na alok po alimango. At bayan na po sina Bossing. Tawag na sila Bossing, sinatunan. Kakain na. Naghahain na po si Milot at kakain na po. Si Teo po ay nakatulog na.
Kaya tayo mo na Grabe.
Nandito na po sina Bossing. Oh, lakihan eh ng butete. Gaulo ni Tilat. Tilat. Ano nga?
Wala pa isa.
Ano yung papa nahuli ko saan?
Bal, pa ano nga muna, Bal, papakita ko lang. Hindi, si Teo. Baka mahulog ba?
Laki ng butete.
Pakita ko lang din. Oh, grabe po kalaki.
Malapad sa mukha ko yun.
<laughs> Oo nga. May isa pa daw po dito, sabi ni Bossing. Saan?
Gaya mo na ako ito.
Ah, yun, nalaki rin, Bossing.
Ang sorry ako dala.
May mga huli pong isda.
Ang dala niyo.
Saka po may alimango.
Ibibigay ko na meron, ito dalawa ito.
Hmm. Kain na kayo.
Pati buhay.
Yan, kain ng time na po.
Malaki pa naman.
Wala ka man tubig alam. Oo, ayun eh, mas matibay.
Kailan nakakatanaga ng kalaki?
Hoy, marami pang ulam dito, aha.
Kaya na.
Oh, ah. Marami pang alimango. Oh. Madami pong inilahok na alimango si Milot. Tilat, kuha ka pa doon ng ulam.
Oh, yung pinagkain mo naman doon na. Kasi ba din? Tubo ko na lang.
Kain pa mainit.
Tunan, kuha ka pa doon ng ulam. Marami pa doon ulam. Mga gutom na po. Almusal ay dalahan na pagtanghalian.
Almusal panghalian.
Eat ba?
Ba, natalon pa. Kuha lang kayo ng ulam doon, aha, Tilat. Maraming pang niluto si Milot, oh, ha. Saka isda, marami pa rin po. Nagutom si Bossing, eh. Hala ako ng buko. Pahingi pa nga ng buko. Sarap lang itong gulay, ay.
Unang kanin.
Hindi na ba? Yes. Nagit nakatulog, iya.
Kain ka pa.
Makot na likod.
Mama, ito hobby mo yan.
Hapon.
Oo.
Sige.
Bakit?
Para hindi pa.
Kulang pa. Dudot. Dudot.
Ano dito na lang itong bangka?
Ano, wala dito.
Ay, nakakita ko mga si Bayo.
Ano?
Bayo. Kaya laki.
Ayan guys, bali tapos na po kaming kumain at kami po ay pauwi na. Pauwi na po si Teo. Si Namilot po ay nauna na po doon sa labasan. Yan po si Bossing tsaka si Tilat. Sila po'y nag-aayos pa po na yung hawla na pangharang po diyan sa prinsa. Pagkatapos ba ganyan, Bossing, ay ano na, uuwi na rin kayo? Meron po ditong mga bagungon.
Sino kaya ito ng
Saan galing ito, Bossing? Marami po ditong bagungon.